Paano ba? Paano mo malalaman kung may ibang babae na ang boyfriend mo? Sign number 1. Bigla siyang laging busy. Kung nakukonsyensya siya, tatawag pa siya sa'yo para magbigay ng story o excuse kung bakit busy na naman siya. Kadalasan, kakaiba o out of the ordinary ang excuse. Tulad ng company outing na naman, eh last week, kaka-company outing lang nila. O di kaya, may kikitain raw siyang kaibigan na never mo pa namang nakilala o narinig ang pangalan. Paminsan-minsan, trabaho ang excuse. Overtime, may tinatapos, may company outing. Kung ito ay higit sa 2 linggo, ganito ang kanyang schedule at hindi mo maexplika dahil yung iba naman niya mga katrabaho ay maagang nakakauwi. Posibleng meron siyang ginagawang mali. Ang mga tawag mo, hindi niya kaagad sinasagot. Siya na lang ang tatawag sa'yo, usually kapag tapos na ang date nila at pauwi na siya. Kung hindi naman siya busy, pagod raw siya kasi nga napupuyat sa kakadate nila. Sign number 1, bigla siyang laging busy. Sign number 2, bigla siyang iritable at palaaway. Madali siyang magalit sa maliliit na bagay. Malamig na siya sa'yo. Hindi na gumagana yung pag-iyak mo kapag nag-away kayo. Natitiis ka na niya. Bihira na nga kayo mag-date, parang ayaw ka pa niyang kasama. Deliberate ka niyang iniinis o ginagalit, hoping na ikaw na ang makikipag-break. Sign number 2, bigla siyang iritable at palaaway. Sign number 3, magiging palasikreto siya. Kung alam mo ang password ng FB at email niya dati, iibahin niya ito. Hindi mo na mahahawakan o mahihiram ang phone niya. Magagalit siya dahil hindi ka marunong magtiwala. Nagpupunta pa siya sa banyo para lang tumanggap ng tawag para hindi mo marinig. Usually, ang kausap niya ay yung kabit niya. Kapag may gimmick sila kuno ng barkada, hindi ka na imbitado. Madalas dahil ang gimmick niya ay kasama ang babae niya. Madidiscover mo na lang may second email or FB account siya o phone number na di mo naman alam na nag-e-exist. Usually, mahuhuli mo siya dahil makakalimutan niyang i-log out ang kanyang Facebook account o email account na panibago. Sign number 3, magiging palasikreto na siya.
Sign number 4. Mag-iiba ang itsura at ugali niya. Mapapansin mong nagpapapayat o nagpapagwapo siya, pero parang hindi naman para sa'yo. Magpapabango siya maski di naman niya nakaugalian ito. Bigla siyang japorms to the max, pero ang paalam niya, tatambay lang siya sa bahay ng kabarkada niya. Dati naman, shorts at t-shirt lang, minsan may butas pa ang suot niya. Lagi nang malinis ang kotse niya, may air freshener pa. Magduda ka na. At syempre, super sweet niya bigla sa'yo. May flowers ka for no reason at all. Malamang, nakonsyensya siya o nag-away sila. Worst case scenario, hindi para sa'yo ang bulaklak na yon. Nahuli mo lang siya, kaya niya binigay sa'yo. Sign number 5. Ito na ang matindi. May ebidensya na na may babae siya. Makikita mong may Tinder o dating app siya sa phone niya at may messages dito. Makikita mo ang profile niya sa dating sites at nakalagay na single siya. May lipstick sa kwelyo o damit niya na hindi mo ka-shade. May maiiwan siyang resibo sa kotse. Dinner for two, di naman ikaw ang kasama. Tatawagan ka ng babae at magpapakilala sa'yo. O magsusumbong ang kabarkada niyo. Panghuli, aamin na siya sa'yo. Ito ang 5 signs na nambababae ang lalaki mo. Question: ano ang gagawin mo?